Naramdaman ni Hajan ang matinding pagkatitig ng Demon Lord, na parabang tago sa kanyang mismong kaluluwa. Parang binubuksan nito ang lahat ng kanyang lihim, na parabang walang matatago. Sa gitna ng mga kaisipang ito, nag-iisip ng susunod na sasabihin si Hajan. Alam niyang ang isang maling hakbang o maling salita ay maaaring magdala sa kanyang kapahamakan. Kung mabubuking siya, hindi na niya alam kung anong uri ng galit at puot ang maaaring ipalasap sa kanya ng Demon Lord. Nakakatakot ang posibilidad na iyon, kaya't hindi siya pwedeng magkamali. Sa mga sandaling iyon, tinimbang ni Hajan ang kanyang mga opsyon. Patuloy niyang sinusubukang magpakita ng tapang sa kanyang mukha, kahit na alam niyang wala siyang laban sa kapangyarihang nakatapat niya ngayon. Ang buong katawan niya ay parang sinasakal ng presensya ng Demon Lord, at bawat segundo ay parang nagiging mas mabigat. Kailangan niyang makahanap ng paraan upang patuloy na lokohin ang Demon Lord o kaya'y magtago sa anumang paraan upang hindi ito mapansin na siya'y isang impostor. Ngunit nagtaka si Hajan nang akala niya mabubuking na siya nang biglang tumalikod ang Demon Lord sa kanya. Pakiramdam niya ay handa na siyang tanggapin ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Ang kaba sa kanyang dibdib ay parang isang mabigat na bundok na dumadagundong, at bawat sandali ay parang tumatagal ng ilang siglo. Akala niya talaga na huli na siya. Gayunpaman, hindi maiwasang malungkot ni Hajan para sa tunay na Sorayang, dahil pumunta siya rito para bumisita at magbigay galang sa Demon Lord pagkatapos na maghirap ng disipulo at makasurvive mula chi blockage na halos ikinamatay niya. Pero imbes na kilalanin o kumustahin ito, sasabihan lang siya ng Demon Lord na hindi niya alam ang kanyang mga tungkulin. Napaisip si Hajan, ako ba ang weird dito o may hindi ako alam? Habang nakatingin ang Demon Lord sa malayo, tanaw ang main sanctuary, nagsalita ito ng walang emosyon, may ipapadala akong tauhan sa loob ng tatlong araw. Wala nang ibang paliwanag, wala man lang komento tungkol sa kalagayan ng kanyang disipulo. At ni wala man lang sagot sa hiling nito. Napatingin si Hajan sa Demon Lord, naghihintay ng kahit anong karagdagang salita, ngunit wala nang sinabi pa. Nang magpasya na itong bumalik sa loob, doon lamang tuluyang napagtanto ni Hajan na tapos na ang kanilang usapan. Yun na yun. Tanong ni Hajan sa sarili. Hindi niya pa rin alam ang sagot ng Demon Lord tungkol sa kanyang request na makaalis para magbakasyon. Pumayag ba ito o hindi? Malaya na ba siyang gawin ang gusto niya o kailangan niyang maghintay ng karagdagang utos? Ang kawalang katiyakan ay nagdulot ng labis na pagkabalisa kay Hajan. Ang stress ay biglang bumigat sa kanyang balikat, kailan pa ba siya magiging malaya mula sa lahat ng mga responsibilidad na hindi naman niya tunay na gustong gampanan? Nang makaalis na si Hajan, tumano muli ang Demon Lord mula sa pavilion, ang kanyang mga mata ay tila malalim at puno ng alaala. Magandang panahon, klarong kalangitan at mayabong na mga halaman. Matagal na mula noong huli kong nakita ang Demonic Judgment Pavilion na ganito kaganda, bulong niya sa sarili, habang pinagmamasdan ang tanawin.
Sa kabila ng mga suliranin na kinakaharap ni Hajan, tila ang Demon Lord naman ay may mga bagay na inihahanda para sa hinaharap. Sa kalaliman ng gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, nagkita ang Demon Lord at ang kanyang First Royal Guard. Sinalinan ng Demon Lord ng alak ang isang mangkok at ibinigay sa kanya, sinabing ito ay isang gantimpala sa masigasig na pagtatrabaho nito. Ininom naman ng First Royal Guard ang alak at nagpasalamat, kahit nadama ang kaunting pagkabahala sa kanyang dibdib. Sa kanilang pag-uusap, tinanong ng Demon Lord ang kalagayan ng ikatlong batang Panginoon. Sumagot ang Royal Guard, sinabi niyang nagpapahinga ito at nagpagaling sa kanyang tahanan. Gusto pa niyang makarinig ng ibang detalye ngunit yun lang ang nilalaman ng ulat ng First Royal Guard. Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, nagpunta ang Demon Lord sa kulungan ng alaga nitong ahas. Sinabi ng Demon Lord na maganda ang kanyang impresyon sa kanilang pagkikita ng ikatlong disipulo, kaiba sa unang pagkakakilala niya rito. Sampung taon na ang nakalipas nang kunin niya ito sa kanyang poder. Kinupkup niya si Sorayang dahil noong una, akala niya ay isa siyang imugi, isang nilalang na may kahangahangang kapangyarihan. Ngunit, sa kanyang pagkadismaya, nalaman niyang ito ay tulad ng isang makamandag na ahas. Sa kanilang muling pagkikita ngayon, napansin ng Demon Lord ang pagbabago sa aura at kondisyon nito, nakakita siya ng magic pearl sa bibig nito. Habang siya ay umuusad palayo sa kasamaan, ay papalapit siya sa kaunawaan ukol sa konsepto ng kamatayan, isang pananaw na nahinuna niya base sa mga hakbang na ginawa ni Hajan nang siya ay nasa loob ng Demonic Judgment Pavilion. Sa bawat apakan nito, ang lupa ay nangingitim at nalalanta paglampas niya rito. Dahil dito, nagulat ang First Royal Guard sa narinig. Alam niyang ang Demonic Judgment Pavilion ay isang lugar kung saan hinuhusgahan ang kasamaan. Ang mga taong dinadala rito ay sinusuri ng Demon Lord at ng makapangyarihang formation. Ipinapakita ng pavilion ang mga bagay na naglalarawan sa kanilang puso at kasalukuyang estado, pati na rin ang kanilang mga subconscious na saloobin. Kapag hindi nagustuhan ng Demon Lord ang kanyang nakita, aatakihin siya ng demonic formation sa loob ng pavilion. Anumang hangarin na pumatay o makasama ay tiyak na makakatanggap ng malagim na kapalaran mula sa formation. Ang formation technique na ito, na ipinapakita ang tunay na kalooban ng pumapasok, ay isang pinakamataas na anyo ng sining, at tanging ang Demon Lord lamang ang may kakayahang gumawa nito. Maya-maya pa ay nagbago ang takbo ng usapan. Kinumusta ng Demon Lord ang sitwasyon sa Solitary Bamboo Grove, kung ito ay naaalagaan ng maayos. Sumagot ang First Royal Guard, na mga tauhan mula sa Court of Elders mismo ang nag-aalaga dito araw-araw. Ipinagbigay alam pa niya na mayroong average na limang namamatay kada buwan, subalit sa nakaraang apat na buwan, wala pang namatay.
Ang magandang balita ito ay nagpasaya sa Demon Lord, kaya't inutos niya na alisin muna ang mga tauhan mula sa Court of Elders. Plano niyang ipadala ang ikatlong batang Panginoon sa lugar na iyon, at nagulat ang First Royal Guard, nagduda kung tama ang kanyang narinig. Kinumpirma naman ng Demon Lord na tama ang narinig nito dahil ito raw ang perpektong lugar para makalanghap ng sariwang hangin, gaya ng hiniling ng disipulo sa kanya. Habang naglalakad ang Demon Lord, napansin niya ang ahas na alaga niya na may nakitang daga at walang awa niyang pinatay at kinain ito. Isang sulyap sa nagbabadyang panganib na naghihintay kay Sorayang sa Solitary Bamboo Grove. Pagkatapos ng tatlong araw ay ipinadala na nga ng Demon Lord ang ikatlong disipulo sa Solitary Bamboo Grove, ngunit siya ay labis na naiinis sa kanyang paligid. Napakadilim at gubat-gubat ito, puno ng mga nakakatakot na anino ng mga halimaw na nagtatago sa ilalim ng mga dahon. Sa kanyang balikat, may isang butiki na may dalawang ulo ang damikit, na nagdulot ng karagdagang inis at pandidiri. Kahit walang nakakarinig ng kanyang mga reklamo, ibinuhos niya ang kanyang pagkainis at umalingawngaw ito sa masukal na paligid. Inis na inis si Hajan habang iniisip ang mga sinabi ng Demon Lord. Tumigil siya sa gitna ng daan at walang pakundangan na sumigaw, minumura ang Demon Lord sa kanyang isipan, habang pilit na nilalabas ang sama ng loob na tila naglalagablab sa kanyang dibdib. Paano naging perpektong lugar ito para lumanghap ng sariwang hangin? Tanong niya sa kanyang sarili, galit na galit sa kawalan ng kaayusan ng lugar. Madilim, gubat-gubat, at nakakadiri. Ano ba ang iniisip ng Demon Lord? Bagaman siya lang ang nakakarinig sa kanyang galit, ramdam na ramdam niya ang pagputok ng bawat emosyon sa kanyang isipan. Habang patuloy niyang binabato ang kanyang mga reklamo, may biglang bumulong sa kanyang likuran. Nagulat si Hajan nang maramdaman niya na may kasama pala siya mula pa kanina. Isang malamig na tinig ang bumalot sa kanyang tenga, at tila nagsasabi ng babala. Mag-ingat ka sa sinasabi mo, bulong ng anino, malalim at seryoso ang boses. Hindi maganda ang pagsasalita laban sa Demon Lord. Kahit mga disipulo niya kayo ay hindi kayo ligtas sa parusa. Ang bawat salita ng pang-aalipusta ay itinuturing na isang mabigat na kasalanan, isang serious offense na maaring magdulot ng parusang kamatayan. Naramdaman ni Hajan ang bigat ng babala, ang lamig ng tinig na tila nagpasigaw ng kanyang katawan. Bagaman nagpanteng ang kanyang tainga sa takot, agad niyang itinatwa ang kanyang galit. Hindi ako nagsasalita ng masama tungkol sa Demon Lord. Pagtanggi niya, bahagyang pag-aangat ng boses na halatang nagtatanggol. Hindi niya gustong masangkot sa anumang uri ng kapahamakan, lalo na't alam niyang hindi basta-basta ang kapangyarihan ng Demon Lord. Sa kabila ng kanyang inis, natatakot pa rin siyang mabunyag ang kanyang mga iniisip.
Pasensya na, sagot naman ng kasama niyang disipulo, malumanay ngunit may halong pagsisisi sa kanyang tono. Alam niyang hindi dapat niyang ipagpatuloy ang usapan, at mas mabuting hindi na pag-usapan pa ang Demon Lord lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Ngunit hindi mapigilan ni Hajan ang magkimkim ng inis sa loob. Hindi man niya ito mailabas, tila ba sumiklab pa lalo ang galit sa kanyang dibdib. Hindi ba siya may karapatang magsabi ng kanyang saloobin? Hindi ba kahit konting kalayaan sa pananalita ay dapat niyang matamasa? Sa kanyang isipan, patuloy siyang nagrereklamo. Para siyang royalty, bulong ni Hajan sa kanyang sarili. Higit pa sa emperador ang turing nila sa kanya. Isang banal na nilalang na hindi pwedeng questionin. Napailing siya sa ideya. Ang Demon Lord ay itinuturing na parang tunay na Diyos, ang kanyang bawat galaw, bawat salita, ay parang isang kautusan mula sa langit. Walang sinuman, kahit na mga disipulong tulad nila, ang may kalayaang magsabi ng anumang bagay na laban sa kanya. Kahit ang mga pinakamalapit sa Demon Lord ay hindi ligtas sa kanyang kapangyarihan. Nakaramdam ng pagkasakal si Hajan. Hindi siya makapagsalita ng malaya, hindi niya masabi ang mga tunay niyang nararamdaman. Kahit na alam niyang nasa mataas siyang posisyon bilang isang disipulo, parang mas lalo siyang naiipit sa ilalim ng pamamahala ng Demon Lord. Hindi niya maiwasang isipin, gusto ko bang manatili sa ganitong buhay? Ang maglingkod sa isang nilalang na kinatatakutan ko at hindi ko maiintindihan. Ang kasama ni Hajan ay mula sa Court of Elders, isang matangkad na alagad na nagngangalang Dongpil, ang ikatlong pinuno ng Court of Elders ng Heavenly Demon Divine Cult. Matagal na itong nasa ilalim ng serbisyo ng Demon Lord, kilala sa kanyang malalim na karunungan at disiplina sa loob ng kulto. Subalit, sa kabila ng kanyang mataas na katungkulan, siya ipinadala upang maging personal bodyguard ni Hajan. Pagdating sa harapan ng batang mandirigma, siya'y nagbigay galang, yumuko ng bahagya, at ipinakilala ang kanyang sarili. Ako si Dongpil, ikatlong pinuno ng Court of Leaders, na inatas ang maging personal bodyguard mo, sabi niya ng may mahinahong tono. Nagtaka si Hajan, pilit na inuunawa kung bakit kailangan pa niya ng personal na gwardiya. Hindi siya sanay na may nagbabantay sa kanya, at mas gusto niyang gumalaw ng mag-isa. Para sa kanya, ang pagkakaroon ng isang bodyguard ay tila isang istorbo lamang, isang hindi kailangang panggulo sa kanyang planong pagtakas. Nakakunot ang noo ni Hajan, tumingin siya kay Dongpil na para bang nagsusukat kung totoo ba ang naririnig niya. Personal bodyguard, bulong niya sa sarili, ramdam ang init ng kanyang inis. Bakit ko naman kailangan ng gwardiya? Ayaw niyang magpakita ng labis na pagkairita, ngunit halatang halata sa kanyang mukha na hindi niya gusto ang sitwasyon. Sanay siyang mag-isa, malaya sa mga mata ng iba, lalo na't madalas niyang ginagawa ang mga bagay sa sarili niyang paraan.
Ang bawat galaw niya ay hindi nangangailangan ng bantay, lalo na isang tulad ni Dongpil na isa sa mga pinuno. Alam niya ang kakayahan ng sarili at hindi niya kailangan ng kahit sinong protector, lalo na't napakaraming mga taon na siyang lumalaban sa ilalim ng anino ng Righteous Heavenly Alliance. Napansin ni Dongpil ang pagkairita ni Hajan, ngunit hindi siya natinag. Sa halip, nag-alab ang kanyang puso na ipakita ang kanyang ganap na dedikasyon. Yumuko siya sa harap ni Hajan, pumikit, at buong galang na sinabi, "Sumusumpa ako kay Mara, ang Celestial King sa relihiyong Buddhism, na I dedicate ko ang aking buong buhay bilang iyong gwardiya. Paprotektahan kita, hindi lamang sa oras ng labanan, kundi sa bawat sandali ng iyong buhay. Iaalay ko ang aking kaluluwa at katawan upang tiyakin na ikaw ay ligtas mula sa anumang panganib." Sa halip na pumasok ang mga salita ni Dongpil sa puso ni Hajan, lalo lang siyang nairita. Nakaramdam siya ng kaba sa loob niya, hindi dahil sa dedikasyon ng kanyang bodyguard, kundi sa mismong ideya ng ganitong uri ng debosyon. Para kay Hajan, ang mga ganitong uri ng panata ay hindi na kailangan. Para sa kanya, ang mga ito'y patunay lamang na ang kanyang mga kasamahan ay nakatali sa isang kaisipan ng pagsunod, na parang alipin sa ilalim ng mga kautusan ng kulto. Hindi niya mapigilan ang mapangiwi. "Hindi ko kailangan ng debosyon mo," tugon ni Hajan, malamig at diretso ang kanyang boses. "Hindi ko kailangan ng proteksyon, at lalong hindi ko kailangan ng sumpa mula sa isang celestial being. Mas mabuti pang umalis ka at huwag kang sumunod sa akin. Mas sanay akong gumalaw ng mag-isa." Sinabi niya ito ng may halong inis, ngunit hindi niya magawang lubusang palayasin si Dongpil dahil sa mataas nitong ranggo at koneksyon sa Court of Elders. Alam niyang hindi ganoon kadali ang basta-basta tumanggi sa isang bagay na ipinag-utos ng Demon Lord. Ngunit sa kabila ng malamig na pagtanggap, nanatiling kalmado si Dongpil. "Maaari kang magalit o mainis, ngunit hindi ko susukwan ang aking tungkulin," aniya. "Ang aking panata ay hindi lamang dahil sa kautusan ng Demon Lord, kundi mula sa aking sariling desisyon na protektahan ka. Ang buhay ko ay iaalay ko para sa iyong kaligtasan, kahit na hindi mo ito hinihingi." Tumaas ang tono ng boses ni Dongpil, na para bang pinatitibay niya ang kanyang mga sinabi. Sa loob ng kanyang puso, hindi siya magpapapigil sa kanyang layunin. Patuloy na nakaramdam ng iritasyon si Hajan. Komplikado na nga ang pagiging isang Panginoon sa kulto, hindi na niya kailangan ng isang masigasig na bodyguard na sumusunod sa kanya sa bawat hakbang. Ngunit alam niyang hindi ganoon kadali ang pagtakas mula sa mga tradisyon at kaugalian ng Heavenly Demon Divine Cult. Sa puntong ito, kailangan niyang tanggapin ang kanyang sitwasyon, gaano man kahirap. Habang patuloy na naglalakad si Hajan patungo sa kadiliman ng gubat, tahimik na sinundan siya ni Dongpil, ang bawat hakbang ay sumasalamin sa walang sawang panata nito na protektahan siya.
Kanina pa paikot-ikot si Hajan sa loob ng solitary bamboo grove. Tila walang katapusan ng mga kawayan, pare-pareho lang ang tanawin saan man siya tumingin, at parang niloloko lang siya ng lugar na ito. Sa bawat hakbang, parang mas lalo lang siyang naliligaw. Napagod na rin siya sa wakas at naupo na lang sa isang malaking bato. Sumandal siya sa isang kawayang nakapaligid sa kanya at napabuntong hininga, sinusubukang pakalmahin ang sarili habang pinagmamasdan ang tahimik na kagubatan ng kawayan. Ngunit sa kabila ng mapayapang tanawin, may bigat na namumuo sa kanyang dibdib. Pakiramdam niya'y nakakulong siya sa lugar na iyon, hindi makalabas, hindi makapunta kahit saan. Naiiyak na siya sa sobrang pagkainis at pagkadismaya. Bakit ba ako nandito? Bulong niya sa sarili, habang nagdadabog at inuuntog ang kanyang ulo sa kawayang sinasandalan. Bakit ba ako pinatapon dito ng mga walang kwentang demon cult? Galit niyang tanong sa hangin. Gusto niya lang naman makaalis at makalayo sa kulto, pero heto siya ngayon, pinatapon sa isang lugar na tila walang katapusan, puno ng mga kawayan at mga multo ng kanyang kabiguan. Parang walang ibang layunin kundi pahirapan siya. Pero habang iniisip ito, napagtanto niya na hindi ganoon kadali ang mga bagay-bagay. Hindi ganoon kasimpleng makalayo mula sa kapangyarihan ng Heavenly Demon Divine Cult. Walang nakakaalis dito ng buhay basta-basta. Napabuntong hininga ulit siya, ngunit sa pagkakataong ito, may halong pagtanggap. Kailangan niyang maging matatag, hindi pwedeng sumuko. Sa halip na magmumok, pinilit niyang bumangon. Kailangan kong lumabas dito. Kailangan kong makahanap ng daan, sabi niya sa sarili, pinipilit makakuha ng lakas mula sa kanyang determinasyon. Hindi siya magpapapi sa sitwasyon, gaano man kahirap. Napatanong tuloy si Hajan sa sarili, bakit ko nga ba gustong lisanin ang kulto na ito? Sa kanyang isipan, muling bumabalik ang pangitain na nagbabadya ng panganib na kanyang nakita noong nag-reincarnate siya sa katawan ni Sorayang, ang ikatlong batang Panginoon. Alam niyang kailangan niyang umalis. Desidido siyang umalis kahit anong mangyari. Ngunit alam din niya na sa ngayon, imposibleng mangyari iyon. Hindi siya agad makakatakas sa kapangyarihan ng kulto lalo na't pinatitiktikan siya ng Demon Lord. Kaya't habang naririto siya, wala siyang ibang magagawa kundi ang tanggapin ang realidad at gampanan ang papel ng pagiging isang disipulo nito. Hindi niya gusto, pero kailangan niyang mamuhay bilang si Sorayang, ang ikatlong batang Panginoon. Para makaligtas dito, sabi niya sa sarili, kailangan ko ng kapangyarihan. Kailangan kong maging mas malakas kaysa kanino man. Noon pa man, kilala na ang Heavenly Demon Divine Cult sa lahat ng grupo sa buong mundo ng Murim bilang isang organisasyon na nakasentro sa konsepto ng survival of the fittest.
Ang mahina ay walang karapatan, walang boses at walang halaga. Sa demon cult na ito, tanging ang malalakas ang may kakayahang mabuhay at magtagumpay. Walang lugar ang mahihina. Hindi ka rin pwedeng tumakas. Pero hindi siya susuko. Hindi na siya gagawa ng mga hakbang na puro kalokohan tulad ng dati. Mula ngayon, haharapin niya ang lahat ng mga pagsubok ng taas noo at buong tapang, gamit ang lahat ng kanyang lakas at kakayahan. Kailangan niyang ipakita sa lahat, pati na sa sarili niya, na kaya niyang mabuhay sa ilalim ng matinding presyon at panganib. Haharapin ko ang lahat, pangako niya sa sarili. Hindi ko kailangan ng awa ng iba. Gagawin ko ito sa sarili kong kakayahan. Biglang sumilip mula sa mga kawayan si Dongpil, ang personal na gwardiya, at tinawag siya nito. Gulat na gulat si Hajan sa biglaang paglitaw nito, na tila nakakita ng multo. Napasigaw siya ng malakas at halos mapatalon siya mula sa kanyang pagkakaupo sa bato, mabilis na tumayo at handang magtanggol sa sarili. Ang puso niya'y kumakabog ng mabilis. Ano ka ba? Akala ko kung ano na. Sigaw ni Hajan, galit na galit habang pinapakalma ang sarili. Yun pala, tinatawag lang siya ni Dongpil para kumain. Pasensya na, sabi ni Dongpil, yumuko ng bahagya bilang paggalang. Nais ko lang sanang ipaalala na dalawang araw na mula nang makarating tayo rito. Hindi ka pa kumakain o umiinom ng kahit isang patak ng tubig. Nag-aalala ako para sa kalagayan mo. Pinagalitan pa rin siya ni Hajan, kahit na alam niyang nag-aalala lang si Dongpil. Di ba sabi ko na wag mo akong guguluhin? Galit na sambit ni Hajan, ngunit kahit itago niya ay ikinatuwa niya rin naman ang pag-aalala niyo. Naiinis pa rin siya sa sitwasyon, ngunit naiintindihan niya na ginagawa lang ni Dongpil ang trabahong iniatas sa kanya. Hindi niya lubos maisip na may taong tunay na nagmamalasakit sa kanya sa kabila ng kanyang inis. Sa susunod, huwag ka nalang lilito ng basta-basta, lalo na kung ganyan ka nakakatakot ang mukha mo. Dagdag pa ni Hajan habang pinipilit ibalik ang kanyang dating anyo ng pagiging matapang at walang pakialam. Napabuntong hininga na lang si Dongpil, alam niyang kahit anong gawin niya, ganun talaga si Hajan. Pasensya na ulit, Young Lord. Ngunit kailangan mo pa rin kumain. Mahina ang isang mandirigmang hindi sapat ang lakas. Tatlong araw na ang lumipas mula nang makapasok si Hajan sa Solitary Bamboo Grove, at sa bawat araw na iyon, mas lumalalim ang kanyang pagmumuni-muni. Nakaupo siya ngayon sa Lotus Pose, tahimik na nagmeditate para i-cultivate ang kanyang signature technique, ang Boundless Technique. Ang teknik na ito ay hindi basta-basta, at kinakailangan nito ang pag-iisa ng katawan at kaluluwa upang makamit ang pinakamataas na antas ng kapangyarihan. Focus na focus si Hajan, halos hindi niya namamalayan ang oras na lumilipas. Unti-unti, pinalilibutan siya ng malakas na aura na nagmumula sa malalim na daloy ng kanyang chi. Ngunit biglang may kakaibang nangyari, naramdaman niya ang hindi pangkaraniwang daloy ng chi habang isinasagawa ang Boundless Technique.
Hindi tulad ng dati, mas malakas at mas maayos ang pagdaloy nito sa kanyang katawan. Napansin niya na ang cultivation na ginagawa niya ngayon ay umabot na sa ikatlong level, na ikinagulat niya ng husto. Sa kanyang nakaraang buhay bilang Assassin King, naabot niya ang peak ng ikaapat na level ng Boundless Technique. Ang Boundless Technique na personal niyang dinevelop ay maaaring hatiin sa limang level, bawat isa ay nangangailangan ng malalim na pag-unawa at pagsasanay. Ang sikreto nito ay hindi lamang sa pagkamit ng enlightenment, kundi sa perpektong pag-iisa ng martial arts at pisikal na katawan, isang teknik na bihirang makamit ng kahit sino. Ngunit ngayon, sa kabila ng kanyang mahinang katawan, napansin niyang narating niya ang peak ng ikatlong level nang hindi man lang sinasadyang maglaan ng maraming panahon. At sa kasalukuyang sitwasyon, malapit na siyang umabot sa ikaapat na level. Paano nangyari ito? Tanong niya sa sarili habang iniisip ang hindi kapani-paniwalang bilis ng kanyang pag-usad. Malaki ang posibilidad na henyo pala talaga itong batang ito na si Sorayang, iniisip niya, habang namamangha sa potensyal ng katawan na kanyang tinitirhan ngayon. Bukod pa rito, isa pang teknik ang na-activate ng hindi inaasahan, ang purification technique. Ito ay isang teknik kung saan nalilinis ang turbid chi mula sa kapaligiran, at hinihigop ito patungo sa katawan. Sa simpleng salita, pinoproseso ng katawan ang negatibong enerhiya mula sa hangin at ginagawa itong internalized power, gamit ang suppression ability ng Boundless Technique. Sa bawat hininga, hinihigop ni Hajen ang chi mula sa mga kalikasan, at agad niya itong pinoproseso sa loob ng kanyang katawan, na nagiging bahagi ng kanyang lakas. Nakita niya ang malaking potensyal nito, may pag-asa siyang maibalik ang kanyang dating kalakasan ng mas mabilis kaysa sa inaasahan niya. Dahil dito, mas lalong lumalim ang kanyang determinasyon. Kailangan kong magpatuloy, sabi niya sa sarili. Matapos ang limang araw sa loob ng Solitary Bamboo Grove, naramdaman ni Hajen ang muling pagbabalik ng kanyang sigla at lakas. Ang kanyang katawan, na dati mahina at may sakit, ay muling nanumbalik sa dati nitong anyo, ngunit hindi lamang basta bumalik, mas naging malusog pa ito kaysa sa dati. Ang mga nasirang ugat, daluyan ng dugo, at mga laman loob ay tila mas pinalakas ng kanyang matinding cultivation. Ramdam niya ang bawat himaymay ng kanyang kalamnan, parang may bago itong sigla, tanda ng kanyang ganap na paggaling. Sa kanyang isipan, labis ang kanyang pasasalamat dahil nagawa niyang maka-adapt sa buhay sa loob ng Solitary Bamboo Grove, isang lugar na puno ng katahimikan ngunit may kakayahang magpanday ng mga mandirigmang tulad niya. Napansin din niyang mas naging maitim at mas makintab ang kanyang mahabang buhok, isang maliwanag na tanda na nawala na ang blockage sa kanyang chi. Ang enerhiya sa kanyang katawan ay muling dumadaloy ng malaya, walang anumang sagabal.
Higit pa rito, binusog siya ni Dongpil sa masarap at masustansya nitong mga luto. Iyon pala'y hindi lamang isang bihasang mandirigma si Dongpil, kundi isa ring mahusay na tagapagluto. Napagtanto ni Hajan na hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa pagkagutom habang kasama ito. Bukod sa masarap na pagkain, maayos din ang kanyang tulog, isang bagay na hindi niya madalas maranasan noong siya pa ang Assassin King. Nasa mga kamay ni Dongpil ang paggawa ng masisilungan at higaan para kay Hajan, kaya mas nakakapagpahinga ito ng maayos. Sa bawat gabi, naramdaman niyang hindi lamang pisikal na paggaling ang kanyang naranasan, kundi pati na rin ang mental na kapayapaan, isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman. Ngunit higit sa lahat, ang mga kakayahan niya noong nakaraan, na akala niyang tuluyan ng nawala, ay muling bumalik. Kabilang narito ang kanyang hypersensation, isang abilidad na kusang nagising sa kanya noong panahon ng kanyang pagkakabilang sa madugong mundo ng mga assassin. Sa dami ng mga sitwasyong nalalagay siya sa peligro, nakapag-develop ang kanyang katawan ng isang uri ng heightened awareness, na ngayon ay bumalik ng tuluyan sa pamamagitan lamang ng cultivation. Ang martial art na nagpalakas ng kakayahang ito ay tinatawag na Heavenly Net six Power Technique, isang teknik na pambihira sa Murim. Sa unang form nito, ang Omniscient Sight, napakataas ng antas ng kanyang five senses. Ang kanyang pandinig, paningin, pangamoy, pandama, at panlasa ay lahat naabot ang pinakamataas na antas ng pagkasensitibo. Sa ganitong kalagayan, hindi niya kailangang makita ang mga bagay sa paligid niya upang malaman kung nasaan ang mga ito. Ramdam niya ang bawat galaw, bawat tunog, at bawat halinghing ng mga hayop at insekto sa kapaligiran. Sa bawat galaw ng hangin at kaluskos ng mga dahon, nararamdaman niya ang bawat nilalang na gumagalaw sa paligid ng Bamboo Grove. Ang kanyang kakayahang omniscient sight ay nagbukas ng mga bagong posibilidad para sa kanya, at napagtanto niyang higit pa sa dati ang potensyal ng kanyang katawan ngayon. Mas lalo siyang naging determinado na gamitin ang lahat ng natutunan niya mula sa Heavenly Net six Power Technique upang maging mas malakas. May kapayapaan man ang Solitary Bamboo Grove, alam niyang sa labas ng lugar na ito ay naghihintay ang mas malalaking hamon, at kailangan niyang maging handa para dito. Bigla siyang nainis na kahit papaano ay naka-adapt na siya sa ganitong lugar, na para bang isang bahagi ng kanyang sarili ay tanggap na ang pamumuhay sa mga ganitong kondisyon. Hindi niya maiwasang isipin kung paano siya humantong sa puntong ito, mula sa pagiging isang malupit at bihasang assassin, ngayoy tila isang taong patuloy na nakikipagsapalaran sa gubat na ito. Gayunpaman, di niya maikakaila na nakatulong ang kapaligiran at chi na nasa lugar na ito para sa pagpapanumbalik ng kanyang lakas. Mukhang sinadya nga ng Demon Lord na dito siya ipadala para sa layuning ito. Habang malalim siyang nagmumuni-muni, muling ginulat siya ni Dongpil. Nakasilip ito at nagtatago sa likod ng mga kawayan, tinatawag siya upang kumain.
Nag-init na naman ang kanyang ulo, hindi lamang dahil sa gulat, kundi dahil tila ba sinasadya ni Dongpil na gawin siyang nervyoso. Parang sinasadya mo na yata, Dongpil, aniya, habang nagpipigil ng galit. Hindi na ito bago para sa kanya, ngunit hindi pa rin niya maiwasang map-icon. Pakiramdam niya ay sadyang nagmamaang-maangan lang si Dongpil para lamang makahanap ng pagkakataong asarin siya. Hindi nagpatinag si Dongpil at seryosong pinaalalahanan siya. Magiging mas active ang mga demonic monsters kapag lumubog na ang araw. Kailangan na nating bumalik sa base bago pa tayo abutan ng dilim, sabi nito. Alam niyang tama si Dongpil, kaya't wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagkatapos nilang kumain ay naglalakad na sila pabalik sa base. Naramdaman ni Hajan na mas panatag na ang kanyang kalooban. Sa wakas, naitatag na niya ang pundasyong kailangan upang makapag-practice muli ng martial arts. Isang plano ang nabubuo sa kanyang isipan, pagsasamahin niya ang kanyang malawak na karanasan at kaalaman bilang isang assassin, at ang likas na talento ng katawan ni Sorayang. Kung magtatagumpay siya, tiyak na magiging isa siya sa pinakamalalakas dito sa lalong madaling panahon. Subalit habang naglalakad sila, biglang naramdaman ni Dongpil ang isang kakaibang presensya na gumagalaw sa paligid, lalo na sa may mga kawayan. Tumigil siya sa paglalakad at napalingon. Tanong niya sa kanyang isip, multo ba yun? At dito na muna nagtatapos ang kabanatang ito. Sabay-sabay natin subaybayan ang susunod, pero bago yun, please like, share and subscribe.